Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So sa video ito, ibabahagi ko naman sa inyo itong ating susubukang ayusin dito sa crosswind ng tatay. Yan. So ang problema nito, yung kanyang clock, ayan, hindi siya gumagana yung kanyang clock. So kahit yun natin to, ayan, wala nalabas pero may ilaw lang siya. So na-check ko na yung linya niya, wala siyang power supply. Tapos itong ating dome light, wala ring ilaw yan, oh. Parehas yan pati dun sa kabila. So chinek din natin yung linya nito, wala siyang supply ng power. So ngayon, ang gagawin natin, check natin yung kanyang fuse. Ito. So ito, check natin yung kanyang mga fuse. Yung fuse ng ating dome light ay ito. Pangalawa sa baba. Yan. So may power siya. So buo yung fuse. So bakit walang supply? So may nag-comment sa atin, ang sabi sa atin, nandito daw sa ilalim nito ang problema. Yung linya ng wire punta dito, papunta ron sa ating clock at saka dome light, papasok sa loob ng ating interior ang walang supply. So ngayon ang gagawin natin, babaklasin natin to. Ito kasi nilagay itong busina ng ating alarm horn at saka ito. So sa pagbabaklas niya, madali lang naman to. Hugutin lang natin itong socket natin dito. Ayan. Ating sa windshield washer. Tapos ito, babaklasin ko lang to. So ayan, natanggal na natin yung ating horn ng ating alarm. So ito na lang yung ating tatanggalin. Uga-ugain lang naman to. Hihilahin pataas. Kalasin ko lang muna. So mga ka-auto, ito natanggal natin yung kanyang fuse holder, fuse box. So dito daw sa linyang ito, posibleng natatanggal yung connection, napuputol. So ngayon, tetrace natin yung linya nitong ating sa fuse ng ano, kung saan yung galing. Subukan natin hanapin. Ayan.
So mga ka-auto, ito na-trace na natin. Nakita na natin yung putol na linya. So sabi kasi dun sa group, may nag-comment sa atin dito, dito yung issue ng sa crosswind kung bakit nawawala yung ating clock at saka dome light. Kasi daw nandito yung ating reservoir nga naman, so napapatakan niya ng tubig. So yung connection dyan ang yung connection dyan na nagagato. So ayan, kaya prone siya mawala ng supply. So na-trace nga natin, ito nga yung problema. So pagtanggal ko kanina, ito yan. So kung makita nyo itong dalawang ito, siguro yung dun papunta sa ating clock at saka dun sa ating dome light. So putol nga siya, ayan. Tatlong wire eh. Ano kung bakit tatlo to. Ayan. So ngayon, mm, tetesting ko muna itong itap. Direkta natin. So pagka may problema kayong ganito, check nyo din to. So nasabi natin yun yung ating sa dome light at saka sa ating kasi ayan, number two dito eh, sa baba. Ito siya. Ayan. Ayan. So ngayon, tinap natin sa negative yung ating battery. So may supply siya dito. Ayan. Ayan. May supply siya. So ito yung linya. May supply siya. So pagka tinanggal ko yung fuse, ayan, mawawalan siya ng supply. Babalik ulit natin. Ayan. So ayan, mayroon siya. Pasensya na kayo, mahirap mag-video. Gamit na isang kamay. Ayan, oh, ito. Ayan, meron na ulit. So yun nga yung connection. So ayusin ko lang to. Tatap ko lang. Trace na natin mga ka-auto. So tinap ko muna pansamantala para malaman natin kung alin yung connection. So ngayon, ayan, tinap natin yun. Nagkaroon na ngayon yung ating clock. Ayan, kita ga. Are. Ayan, nagkaroon na. Pero yung ating dome light, ayan, wala pa rin. So ngayon, tap natin yung isa. Ito, tap ko dito sa kabila. Pasensya na, mahirap nang mag-video.
Ayan, nakatap na. So ayan, umilaw na yung ating dome light. So yun yung connection niya sa dome light at saka dun sa ano, sa ating clock. Ito, tanggalin natin. Ayun, nawala na. Ayan, so nakita na natin. So yung isa nga ay dun. So hindi ko na muna lalagyan yun ng linya kasi ayos naman yun. Hindi ko lang alam kung saan tinap. So bala ko na ibalik sa dati. Kaya nalaman ko kung saan itinap. So ayan. Gawin ko muna ito. Tatap ko lang. Nga pala sa kuryente yung ating binubutingting ngayon. So huwag niyong kakalimutan na tanggalin yung ating isang terminal ng battery. So negative ang ating tinanggal. Para kahit mapalapat dyan, hindi tayo magkakaroon ng short circuit. Ito, gawin ko lang muna. So ito mga ka-auto, naitap na natin. Ayan. Lagyan ko na rin ng electrical tape. So puputputan ko na rin ng electrical tape ng buong ito para safe. So mga ka-auto, ito, naikabit na natin yung ating mga tinanggal. So okay na, nitap na natin. So testingin natin dun sa loob. So dito sa loob, ayan, gumagana na yung kanyang clock at saka yung kanyang dome light. Ayan, nagana na. So ayun lang, ayos na rin natin. Tagal tiniis to na walang ilaw. So yun lang pala yung problema. So shoutout kay sir na nag-comment sa atin, nagbigay ng tip kung saan daw hahanapin. So nakalimutan ko ang pangalan nyo sir, hanapin ko na lang sa Facebook tapos ilalagay ko dito. Shoutout po sa inyo sir, salamat po sa tip nyo. Kaya nalaman natin. So naayos na ngayon yung at dome light tsaka yung clock ng sa crosswind ng tatay. So pagka may ganitong issue din yun sa inyo na nawawala yung clock at saka dome light, so buo naman yung fuse. So check nyo lang din yun, baka doon lang din natatanggal. So yun lang.